Last year, naging maugong ang usap-usapang hiwalay na ang mag-asawang Claudine Baretto at Raymart Santiago. At ngayon, sa unang pagkakataon, sinagot ni Raymart ang issue. Makichika kay Nelson Canlas.
Itinanggi ni Claudine Baretto na food poisoning ang dahilan kung bakit siya isinugod sa ospital sa Aklan noong Martes ng gabi. Galing sa isang G M A regional event ang aktres noon. Ayon sa kanya, ang kondisyon niya sa likod ang umatake kaya't kinailangan niyang madala sa ospital.
Napunta ako sa emergency room dahil um, inatake ako ng yung condition ko sa neck at saka sa back, which is yung paracervical muscle spasm na in-explain ni Doctor Leal na dati kong Twitter na masakit yung neck ko at um, nire-rehab ako for that, yung pain rehab.
As of now, uh, bumalik yung previous niya kung the first time na nakita ko siya. Uh, palagay ko, the same din yung kanyang symptoms na nangyari. No? Kasi yung treatment niya hindi pa tapos. So, na-stop yon dahil for some other reasons. Pero kailangan ituloy yon. Kung matuloy yung treatment, unti-unti naman din gagaling siya. Hindi naman siya ganun talaga ka-severe yung case niya.
Sinamahan ng G M A News ang aktres nang magpa-treatment siya para sa kanyang medical condition. Naroon din ang kanyang asawang si Raymart Santiago. Sweet ang dalawa at magkahawak ng kamay, taliwas sa mga balitang hiwalay na sila. Sa unang pagkakataon, mismong si Raymart na ang nagsalita. Hindi niya itinangging may pinagdaanan silang problema pero hindi raw ito sapat para maghiwalay sila.
Siyempre may mga pinagdadaanan din ng mag-asawa na hindi namin natin makokontrol. Pero yun, uh, we're okay. At uh, in fact na magbabakasyon din kami. Ito din, uh, second honeymoon. <laughs> Parang ganon. Kaya bago umalis, eh, kailangan lahat ng muscle eh, nakarelax. <laughs>
Nakatakdang umalis sina Raymart at Claudine bago matapos ang Enero papuntang Europe. Dalawa lang daw silang aalis, bagay na matagal na nilang planong gawin.
Drive-drive sa Tuscany, ganyan. Tapos punta kaming Paris, tapos London, manood kami ng mga films. Yes, oh, oo, oo. Medyo binigyan kami ng pagkakataon na ngayon na bakasyon. So, yun, kailangan din namin yun.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.